Hello mga kabisay. Isang pinagpalang araw ngayon mga kabisay na medyo makulimlim pero umaaraw naman, hindi nga lang kasi nung uh, maliwanag ang araw. Alauna na ngayon mga kabisay at ako'y may ginagawa. Gusto ko lang sa inyong ipakita. At sa ngayon mga kabisay ay namimiss ko talaga ang mag-vlog. Sa totoo lang talagang parang na aano na akong mag-vlog kasi nga medyo busy. Halos parang kulang sa akin ang maghapon. Pero gusto ko rin kayong i-update sa mga ginagawa ko ngayon. At may bago akong ginagawa ngayon na aking pinagpupukusan ng oras na kahit palaging umuulan ay nauutay-utay ko naman sa awa ng Diyos. Sa ngayon mga kabisay ay may hinahakot akong buhangin papunta doon sa aking uh, gagawing kubo. May gagawin akong kubo mga kabisay at yun ang pinakatirahan ko talaga at hindi dito sa bahay na to. Dahil doon ako mag-i-stay lalo na at mayroon akong mga babantayang ibang ano doon. So sa ngayon mga kabisay, naghahakot ako ng buhangin at aking dinadala <laughs> doon. Namimiss ko lang talagang mag-vlog mga kabisay, lalo na't nanonood ako sa mga vlog ng ating mga kasama. Siyempre, parang nai-encourage din ulit ako. So ayun mga kabisay, papakita ko sa inyo ang aking mga ginagawa. At itong mga buhangin na itong mga kabisay, hahakutin ko doon sa kabila, sa doon, sa may malapit sa mga kawayan na yon. At mamaya ipapakita ko rin sa inyo ang mga nahakot ko na doon pag nagdala ako nito. At ayan, dati hanggang yan dito mga kabisay, hanggang dito sa may, ay, kamuntik na akong matumba. Mayroon pala doon ano sa likod ko. Ayan, yung na anong yan mga kabisay. Tatlong araw ko na yan na hinahakot doon na pautay-utay dahil hindi nakakadiretsong hakot. Gawa ng palaging naulan, lalo pagpahapon na. So sana naman ay hindi umulan ngayon para naman makabawas-bawas ako nito. Kunti na lang ito mga kabisay. At siguro eh pag hindi umulan ngayon, baka konti na rin lang ang matitira niyan. So samahan niyo ako mga kabisay hanggang sa matapos ang video ito. At ipapakita ko sa inyo ang mga pinagkakaabalahan ko dito. Alright?
Ayan nga mga kabisay, at medyo maubos-ubos na to. Konti na lang ang natira mga kabisay. Ayan. Yan na lang. At akin munang tinigilan mga kabisay. At dito banda, meron pang buhangin ditong nabubukod. Ito'y pampinis mga kabisay. At yan ay sa kural ko naman gagamitin pag nagpapinis. At ayun nga mga kabisay, punta tayo doon sa aking pinaghahakutan. Let's go! Yun nga mga kabisay, nagpahinga muna ako at grabe na naman sakit ng balikat ko mga kabisay. Pero pakiramdam ko ay marami-rami na yung nahakot kong yun. At ang balikat ko mga kabisay, oh, napapaltos na yung aking balat sa kapapasa ng balde. Dahil medyo malayo-layo rin tong lakarin mga kabisay. Yan, medyo malayo-layo din kasi itong hinakutan ko mga kabisay. Galing dun sa dun sa may bahay na yon. Yung bahay ng uh, aking tinitigilan. Dinadala ko hanggang dito. At yun yung kawayan na itinuturo ko sa inyo kanina. Ito. At dito sa baba, ayan yung hinakot kong buhangin mga kabisay. Yan. Ah, bali tatlong araw ko na itong hinahakot mga kabisay na paputol-putol. At ngayon ay nakahakot ako ng ah, kulang-kulang sa kalahati ang nahakot ko ngayon. Dahil ayan, yung basa na yan mga kabisay, yan yung hinakot ko ngayon. At hindi nga lang ako nakadire-diretso dahil yun nga, umulan din kanina. Tumigil din ako. So ngayon maganda ang sikat ng araw. At medyo nakaano tayo, pero nagpahinga ako dahil medyo masakit ng balikat ko. At sa tingin ko naman ito ay uh, sasapat na dito mga kabisay. Baka dagdagan ko na lang yan ng kaunti dahil ano lang naman ito mga kabisay. Uh, dalawang patong na hollow block, tapos flooring na. Hanggang doon lang ang hollow block natin. Tapos ang ibabaw, makikita nyo na lang yung mga kabisay at aking i-video. Siguro hindi na rin yung kukulangin. Kung kukulangin man, maghahakot na lang tayo ulit. At yun nga, sana patuloy na itong pasidlak-sidlak ng araw dahil sa ngayon mga kabisay ay medyo maganda ang ating uh, ang tawag dito, maganda ang panahon. Kanina mga kabisay, nung nag-umpisa ako, hindi ko lang naipakita sa inyo to dahil yun nga, may nagpatugtog. At siyempre, medyo mahirap mag-edit pag mayroong patugtog. Kaya ganito na lang ang ginawa ko. Naghakot muna ako ng naghakot. Tapos nung mawala ang tugtog, saka ko binidyoan itong ginawa ko. At siguro sa susunod na mga gagawin ko mga kabisay, i-update ko na lang kayo dahil yun nga, namimiss ko talaga ang mag-vlog mga kabisay. <laughs> At dito, marami pa naman akong ibang mga gagawin. Katulad nitong mga halaman na ito, lilinisin ko na naman ang puno dahil ayan, marami na namang mga damo. Tulad nito, oh, minawer ko yan mga kabisay. Mahigit pa lang isang linggo pero ayan na naman. At itong punong ng nyug na ito ay dumaan yan mga kabisay ng napakatinding araw. Kaya ayan, nung kasagsagan ng tag-araw mga kabisay, nasunog yung kanyang pinaka uh, dahon. At ito ay mga talbos na itong mga kabisay, mga bago na yan. Bali labing isang piraso silang mga kabisay. At yan siguro ang lilinisin ko at ipapakita ko na rin lang sa inyo. Ayan, at nabansot ang mga yan mga kabisay gawa ng palaging tinatamaan ng araw. At maigi itong isang ito at nakarecover na. Ayan, pero may nasunog pa rin na dahon. At yun dito banda, ayan, magaganda dahil hindi masyadong nasisinagan ng araw nung tag-araw. At ayan, maganda na ang kanyang mga talbos. Dito naman yung isa ay medyo napasama dahil nabagsakan ito ng nabaling uh, sanga ng sampalok mga kabisay nung magbagyo. Nabagsakan siya kaya ayan, <laughs> nabansot. At ang iba natin dito ay medyo magaganda na. So ayan, maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay at sana naman ay naandyan pa rin kayo kahit medyo bihira lang mag-upload ang inyong Tay Visay. Pero ngayon ay palagi na tayong mag-a-upload siguro dahil namimiss ko kayo. At ayan mga kabisay, yung mga tanim kong nyug. At mayroong mga magaganda na pero ang iba nabansot dahil nung tag-araw. At dyan, marami pa rin akong mga lilinisin dyan, katulad ng lansunis na yan. Yung nakahilirang lansunis na yan, lilinisin ko siguro yan bukas. So abang-abang na lang kayo mga kabisay sa mga iba kong i-upload at maraming salamat sa inyong lahat na kahit minsan lang akong mag-upload, sana naman ay suportahan nyo pa rin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. God bless us. Bye bye.